Magandang magandang hapon! Fisher Mall Malabon!
On the way kami guys today sa Fisher Mall Malabon and meron po kaming live busking event, Fisher Mall Malabon and Fisher Mall Quezon Avenue. And lahat po ng uh, mai-share ng mga makakasama natin today ay uh, ipapadala po namin lahat sa A B S C B N Foundation para po makabigay ng tulong sa lahat po ng mga nasalanta ng Bagyong Uwan. Kaya excited ako guys. Makakakanta na tayo, makakatulong pa tayo sa mga kababayan natin, di ba? Ang sarap ng feeling na yun. So, papunta na po kami ng Fisher Mall Malabon. Parang first time ko dito sa Fisher Mall Malabon makapunta. Malayo kasi sa lugar natin, be, di ba, Q C? Sabi ko, bili lang ako ng bigas saan? Fisher Mall Malabon. Ang layo naman. See ya, everybody. Tulog ang Kuya Silvio namin. Sumama sa work ni Mama. <laughs> Cute, oh. <laughs> Katulog.
Magandang magandang hapon! Fisher Mall Malabon! Ay, yung asawa niyo po ay ah, nasa labas ng Fisher Mall. Nagtitinda ng ano po? Burger? Masarap po yung burger? Ba't di niyo po sinama yung asawa niyo dito na lang nagtinda? Para di maiinitan sa labas. Ano po? Sayang, sayang.
Nahulog sa iyong mga mata, tila ba'y di na makawala. Ipapalala sa'yo, ikaw ang panalangin, ikaw ang panalangin.
And I will take you in my arms and hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you. And with this vow, forever has now begun.
May gusto ka. Wala pa, wala pa. Ano ba yun? May gusto pa lang. Pambihira naman. Oh. Ulitin nga natin, kuya. Sorry. May gusto pa lang. Para po sa inyo lang. <laughs> May gusto ka sa aking mahal. May balak ka agawin siya. Itsura pa lang, sa akin lamang ka na. Akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang. Alam kong kaya mong paibigin siya. I love you, nanay. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko pag sa akin inagaw mo siya. May pakikilala ako sa'yo, kasing kisig na mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag Lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa akin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko. Pag sa akin inagaw mo siya. Si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Merry Christmas, everyone! O, sa gitna naman daw. Jump shot to, ha? <laughs> Joke lang, Nay. <laughs> Sabi nanay, ha? <laughs> Kay Angeline! Kamusta kayo? Let's do this! Muntinlupa? Sa loob ba? Hindi. Ay, hindi. Okay. Muntinlupa sa labas. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Inensayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. Kayo naman! At ang talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? San ba ako nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ano ang hashtag nyo? Hashtag Chef I love you all. <laughs> Lahat ng mag-hashtag na yan, i-repost ko at may five hundred pesos. five hundred pesos from your parents. Biro lang. <laughs> Dalawang tatay ko dahil siya ang lagi kong kasama sa lahat ng fiesta at mga singing contest na nasalihan ko dati. Si Kuya Egay. Ayan si Kuya Egay, mga kaibigan. Yan po ang aking manager. At hanggang ngayon, madalas pa rin kami nagkikita. Si Kuya Egay, alam nyo guys, yan ang kasakasama ko dati. Nag-aantay kami sa mga sa mga bangketa kasi syempre, di ba, iba't ibang oras natatapos ang mga amateur singing contest. So, manalo matalo, siya yung isang tao na nagtitiwala sa sa pagkanta ko. So, Kuya Egay, buti nandito ka ngayon. Sabi ko kasi, pag nakakausap ko si Kuya Egay, mga kaibigan, lagi ko sinasabi sa kanya pag may show ako and ini-invite ko siya lagi sa mga kinakantahan ko. Kaya lang minsan, nahihirapan daw siyang maglakad. Pero natutuwa ako na nandito po siya ngayon. Palakpakan naman natin, guys. Kuya Egay, mahal na mahal ko yung tao na yan. At uh, dahil nagpunta ka, Kuya Egay, ngayon, may libre kang prutas. Two old friends meet again when I know their faces. We talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart somewhere long ago. How are they to know? Someday they meet again and have a need for more than reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one they had way back when they were too young to know when love is real.
But somehow some things, they never change. And even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. It got another chance, and if they take it, maybe this time she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Whoa, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. Oh, she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. Mula dito sa Fisher Mall, Quezon Avenue! I-Avisala na yan!
Panoorin niyo ang Happy Home si Diane Hilario. Sa December three na po ang Happy Home si Diane Hilario para po sa inyong lahat ng pelikulang ito. Maraming maraming salamat po sa oras ninyo. Thank you very much, everybody.